Okay. So, nalilito ka sa pag-atras, no?
Opo, parang may delay ako kung saan ba ang punta.
Kung saan napunta ng sakyan mo. So, ganito yon, ano?
Opo.
So, una, itong exercise na papagawa ko sa'yo, uh, papaatrasin natin sa sasakyan.
Opo.
Um, kailangan maramdaman mo kung saan yung punta ng sasakyan. Kailangan yung puwetan ng sasakyan ang, ang papakiramdaman mo, hindi unahan.
Okey po.
Kasi pag dito ka sa unahan nagbase, yung paling ng unahan yung binabasehan mo, lalo kang malilito kasi baligtad yan.
Opo. Opo.
So pag aatras kasi tayo, dapat ang focus natin ay yung puwetan ng sasakyan, yun ang isipin mo, yun ang unahan.
Opo. Okey po.
Okay, kung saan ang punta ng, uh, kung saan mo gusto papuntahin yung puwetan ng sasakyan, dapat dun din ang kabig ng manibela mo. Halimbawa, gusto mo pupunta sa kanan, dapat ang kabig ng manibela mo pakanan din.
Okey po.
Pag gusto mong pakaliwa, dapat pakaliwa din. Ano?
Okey po.
So, yung unang exercise na mapagawa ko, syempre ganito lang. So, ilalagay natin ito sa reverse. No? So, ngayon, para malaman mo nakatuwid ang gulong, dito ka magbase sa manibela. Kasi hindi mo na makita kung nakatuwid ba yung gulong ng sasakyan mo.
Opo.
Dito ka magbabase. Itong posisyon na to.
Yan po yung neutral stance ng manibela.
Ah, yes. Oh. Hindi ganito, hindi ganyan din. Ano? Ito, ito, itong pinaka-neutral niya.
Okey po.
Kumbaga parang yan ang pinaka center, ano?
Okey po.
Okay? So, bibitawan ko yung brake, papakiramdaman natin kung saan pumunta yung puwetan ng sasakyan. Huwag ka dito magbase, ha?
Okey po.
Okay? So, pakawalan ko ngayon. Okay, saan pumunta siya?
Diretso pa lang po.
Diretso pa rin, ano? So, tama kasi nakadiretso.
Opo.
Ngayon, ipapaling ko to ng isang paling uh, dito sa kaliwa. Yan, ganyan, ano? Ngayon, tinan mo, binitawan ko, oh, saan pumunta yung puwetan ng sasakyan?
Oh, pakaliwa po ang puwet ng sasakyan, opo.
Pakaliwa. So, ibig sabihin, papunta siya doon sa kaliwa, no? So, pag yung, alam mo, pumaling siya doon ng kaliwa at padiretso ka, gawin mo, kontrahin mo na kaagad ng isa.
Opo.
Muna. Dito ka muna babase. Huwag mo siyang ikutin na sobra.
Okey po.
Okay, yun muna. Exercise kasi ito eh. Okay, then, i-correct mo lang. Ganun pagkukorrect niyan. Pag nakita mong pantay na, gitna mo.
Okey po.
No? So, ganun din yan pag puma ng kanan, in-expect natin, nasa, ano siya, nasa gitna. Pag atras natin, pumaling siya ng kaliwa. Ay, ng kanan. Hmm, pumaling ng kanan.
Opo.
O, gawin mo kaagad, gitna agad.
Bawiin mo sa kaliwa po.
Then, yan mo siya, no?
Okey.
Okay, yan naman yung mga exercise na gagawin natin. Then, pangalawa, syempre, sa pag nagre-reverse ka, uh, ang side mirror ang gagamitin mo. Kaliwang side mirror o kanang side mirror.
Okey po.
Okay? So, yung dalawang side mirror niya na yan, kailangan lagi mo titingnan. Kung masikip ka dito, maluwag ka dito.
Okey po.
Minsan sa mga sikipan, kung saan masikip, okay, dapat doon ang patensyon mo lagi. Kagaya dito, dito sa kanan, side mirror. Okay, so yung, yung guhit na yan, kailangan kapantay lagi ng sakyan mo.
Okey.
Itong katawan ng sakyan mo, saka yung guhit, kailangan kapantay.
Okey po.
So, ganito yan. Halimbawa, atras ko siya. Tingnan mo siya. Oh. Dire-diretso siya kasi nakadiretso to.
Opo.
Ngayon, may tendency talagang uh, humiwalay yan. Kasi minsan yung, uh, yung uh, angle ng kalsada o kaya yung uh, yung kalsada ay umiiba talaga, no?
Opo.
Nagko nagkakurbada, no? So halimbawa, pumunta siya dito, ayan, nakita mo humihiwalay siya.
Opo.
Ibig sabihin, yung puwetan ng sakyan mo, ramdam mo, pupunta sa kaliwa.
Nag gaganon. Kumakaliwa. Opo.
So ka, itong kakabigin mo, pakanan tong manibela mo, pag gano'n, babawiin mo. Ngay- Ngayon, pag nakita mong pantay na siya, gitna mo.
Okay po.
Okay? Pag gusto mo pang ilapit niya sa guhit na yan, siyempre, dahil, dahil, dahil yung guhit nasa kanan, kakabig ka na pa kanan. Di ba?
Opo. Kasi lumalapit ka naman.
Then, pag lumalapit naman, lagay mo sa gitna, ay sa kaliwa, dahil pag nakita mo pantay na, gitna na. Ganun lang.
Pero hindi po necessarily nakaganto yung manibela, eh, diretso ka. Titignan mo pa rin po kung ano yung...
Oo, oo. Yung pak- pakiramdaman pa rin yung ah, yung kalsada mo. Kasi yung kalsada minsan nag nagkukurbada, may kurbada siya.
Okay po. Okay po.
So, ito, pag tuwid lang ito at dire-diretso yung sakyan mo, adi, oo.
Maganda yung daan. Pero kapag umiba,
Pag nag-iba-ibahin mo rin itong ano manibela mo.
okay.
Halimbawa, napunta siya din sa, ayan nga, napunta sa kanan siya, pakabigan pa kaliwa, iiwalay mo siya. Ngayon, umiwalay na, gitna mo agad. Huwag mo siyang ibababad.
Opo. Kasi lalagpas ka na dun sa lane mo.
Ah, oo. Lalagpas ka naman sa gusto mong lane na ano, no? Halimbawa, ganyan, ah, ito mo.
Okay po.
Ayan, pumunta sa kanan, halimbawa. Ngayon, kinabig mo ng kaliwa. Binabad mo naman to. Hindi mo to ibinalik. Nung nakita mo pantay na, dapat ganyan pantay na, ibabalik mo ng gitna. Eh, ngayon, nakababad pa rin. Dire-diretso pa rin yun doon sa kaliwa.
Hanggang sasadsad na yung harap ko dito sa gutter po.
Sasadsad na yung harapan, saka yung, yung posisyon ng sakyan mo, lalayo na. Na.
Okay po.
So, kaya pag nakita mo yung gitna, ay nakita mo pantay na, yan o, ganyan, gitna mo na kagad to.
Okay po.
Na.
Parang titimplahin mo po kung
So, titimplahin mo rin talaga, no? You know.
bago po ako. Ang ba- basis ko, yung baka yung gulong sa harap.
Mm.
Kasi di ba po yung gulong sa harap ang gumaganon sa manibela?
Yes po, oo.
Kaya po, nalilito ako kasi nga, pag pag ganyan, pag, ang basis ko po kasi yung ganon.
Mm.
So, dapat pala, oo nga po.
Nasa unahan kasi. Ah, so mali yung base, base mo, ano. So dapat nasa likod.
Okay.
Yung isip natin nasa likod na, na, na.
Basta, pakaliwa yung manibela, pakaliwa yung puwet, pakanan, pakanan.
Ah, oo.
Okay po.
Ah, na. Okay. Sige, ikaw naman dito.
Sige po.
Yun. Okay. So ikaw naman ngayon mag-reverse. So yung exercise na, pin- na ginawa ko kanina, so yun naman ang gawin mo ngayon.
Oo.
So lagyan mo sa reverse. Okay. So ngayon, dun muna mata mo ah.
Opo.
Pero yung pakara yung pakiramdam mo dapat nandito sa likod. Kung saan pumunta, yung puwetan ng sasakyan mo.
Okay po.
Okay? So, bitawan mo yung brake mo.
Hanggang saan po tayo?
Kahit saan, hanggang dulo tayo. Okay, stop. Full stop. Okay, full stop. O, diretso, di ba?
Opo.
Ngayon, ikutin mo siya ng kaliwa. Isang ikot.
Nang hindi pa po naka, hindi tayo naka.
Ah, huwag mong patatakbo yun. Ayan, ikot mo.
Okay? So ngayon, bitawan mo yung brake mo. Stop.
Oh,
Stop. So pumunta, kaliwa.
kaliwa po.
So naramdaman mo, yung puwetan ng sakyan mo, pumunta sa kaliwa.
Kumaliwa. Opo.
So ang gagawin mo, dahil sa mali yung reaction ng sakyan mo, kasi ang intention mo ay padiretso, ay kumaliwa siya, kontrahin mo kagad ng isang ikot.
Opo.
Kontrahin mo, isang ikot. Okay? Then i-correct mo na lang, ganoon. Diba nakita pantay na, gitna mo siya.
Yeah.
Exercise lang itong ginagawa natin na hindi pa tayo magpapatakbuhan.
Sige po.
Ano? Okay? So gawin mo naman siya ng kanan.
Okay po.
Isang ikot.
May tanong po ako, okay lang po ba na nakastop tayo tapos ginagalaw kay manibela?
Yes, pwede naman yan. Dry steering. Ginagawa sa mga exercise muna yan.
Ah,
Okay, stop muna. Stop muna. Isang ikot. Ano?
okay po.
Okay? Then, tingnan natin kung saan pumunta.
Saan pupunta?
Okay. Stop. Saan pumunta?
Kali- kanan po.
Sa kanan. Naramdaman mo, pupunta siya sa kanan.
Opo.
So, dahil sa mali yung ano, so ano gagawin natin?
Titimplahin ko na po.
Kontrahin mo. Oh, hindi mo titimplahin. Kontrahin mo kaagad siya. No. Kailangan mabilis yung pagkontra mo. Kailangan pag mali na, halimbawa, naramdaman mo mali, kontra kaagad yun.
Opo.
Kontrahin mo kaagad. Huwag yung mabagal. Kailangan mabilis kaagad.
Ah, ah, sige, isa pa po.
Okay? Sige natin.
Kanan natin.
Okay. Go. Oh, mali. Kontra agad. Ayan, then gitna. Okay. Tapos yung ano mo, napansin ko yung gas ay yung pag-apak pagtanggal mo ng brake medyo walang control.
Mabilis.
So kailangan pag uh, pag alam mong mali na yung ano mo, yung takbo ng sakyan mo, lalo pag naatras, kailangan yung yung preno mo, nakokontrol mo siya.
Paano po?
Na hindi siya biglang nag-stop, hindi bigla siya bumubulusok.
Ah, yung biglang parang harurot po.
Oo, arurot na.
<laughs> Parang ganyan po dapat.
So kailangan kontrolado pa rin. Yan parang ganyan. Oo, naayos mo siya. No? Okay? Yan. Kabiguli doon. Yun. Then, hindi mo pumantay ha. Okay, gitna.
Eh,
Gitna. Hanapin mo ka gitna muna. Gitna. Oh, hindi yan gitna. Stop, stop. Oh, hindi yan gitna. Tignan mo saan pumunta yung sakyan mo.
kumaliwa, kakanan.
Oh, ano gagawin? Oh, kanan mo. Yan. Oh, mali. Kasi ginagawa mo, iniikot mo kagad. Dahil sa nag-aaral ka pa lang, di mo makukuha yung kung inikot mo ng ikot ng ikot ng manibela mo.
Ah, dap. Opo. Okay po.
Doon ka muna lagi sa neutral niya, sa pinaka-base niya.
Okay, ganyan po.
No, okay, yung exercise na gagawin natin. Okay, so ikutin mo ng kaliwa. Sige, ikutin mo ng kaliwa. Okay, ready ka na?
Okay po.
Go. O mamaya pa, stop mo na. Hindi pa nagre-react eh. Alam mo na kagad kung saan.
Ah, sorry.
So, ibig sabihin, parang niloloko mo sarili mo na.
<laughs> Ina-anticipate ko na.
Parang exercise kasi ito. Yes, ano.
Opo. <laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Para pa, pag tumakbo na at naramdaman mo mali, op, saka pa lang. Ano, okay, go.
Okay po. Sige po.
Okay, kabig agad. Yes. Yan. O, yan muna, yan muna. Eh, dito muna sa base muna tayo.
Okay po.
Then, saka mo siya i-correct. Exercise kasi ito eh. Yun. Pag nakita ang pantay na, gitna. Okay, stop.
Yan, okay. Then, dito naman sa kanan. Ulitin muna. Slow down na. Okay. So, one, two, three, go. Saan pumunta? O, kabig agad, kabig agad, kabig agad ng kaliwa.
Sa kanan po.
Yan. Then, kontra. Then, gitna. No.
Ah, okey.
Lagi kang pupunta muna sa neutral. Way one. Then, gano'n siya na.
Tas from there, dun ko na po i-ano.
Eh, doon magko-correct na. No? Huwag ka munang umikot na umikot kasi malilito ka pa. Pero kung kagaya namin ng mga professional na kahit limang ikot yan, alam namin kung saan babalik.
Ah, sige. Okey po.
Kahit umikot yan sobra, alam namin kung saan babalik.
Okey.
Kasi uh, matagal na nagdala. Pero pag yung kagaya mo na nag-aaral pa lang, importante maintindihan mo muna yung pinakita.
Okey po.
I-focus mo. Okay, kung saan pupunta yung puwetan ng sasakyan mo.
Sige po.
Go. O, mali. Then, correct mo siya.
Oops.
Then, gitna. Okay, stop. So, gawin mo siya ulit. Ikaw, ikutin mo kahit saan. Sige.
Sige po.
Hanggang sa ma makuha mo siya. O, mali. Ikot agad. Then, gitna. No.
Okey po.
Okay, so nakukuha mo na siya. Yung idea, no?
Opo.
So, pag nagkakamali yung sasakyan natin kung saan pupunta, kailangan ma makontra mo na kagad na isa. Ngayon naman, dito naman kita papractice sa isang side mirror na to. No?
Okey po.
Okay, so atras ka dito, kailangan uh, medyo dikit tayo dito sa guhit na to.
Sa kanan po.
Okay? So, diretso na. Go. Atras. Ayun, pag-ikot mo masyadong malaki agad, no?
Ah.
Okay, kailangan ay ismutan mo lang. So, ganito. Kaya tuturuan kita.
Oo, sige po.
Sige, pag-reverse ka, tanggal yung brake mo. Yan. Halimbawa, nandito sa labas. Teka, lalabas ko. <clears throat> Yan. Laging smooth lang. Wag, wag na wag kang mag-iikot ng ano.
Bigla biglang okey.
Pag sa reversing kasi tapos mabagal lang yung sasakyan mo, wag, lalo pag mabilis, wag mo siyang iikutin masyado yung ano mo, yung manibela mo. Okay, so atras tayo. Go. O, pag lalabas ka dito, ganito lang. Sige, lalabas natin.
Ang gagawin ko po ay ga gagano po ako ng konti.
Ah, kaliwa. Okay, atras ka ng konti. Yan, konti lang, ganyan lang muna, no? Yan, din gitna muna, gitna muna, gitna, gitna muna yan. Yan. Then, pag pumasok na yan, kabig ka naman ulit dito sa kanan. Pag nakita ang pantay na yan, gitna mo na agad. No? So, atras lang.
Okey.
So, diretso lang muna tayo. Sige, dire-diretso. Sundan mo muna yung guhit na yan. Yan. Okay. So, pag naramdaman mong umihiwalay siya, kumakaliwa siya, kabigin mo ng kanan.
Okey.
Yan. Okay. Then, pag nakita mo pantay na, gitna mo na. O, gitna agad. Gitna. Huwag mo kakalimutan lagi ang gitna.
Okey.
Na pagka nalimutan mo yung gitna na yan, so para kang ahas, di ba? Magana.
Opo.
O, ngayon, na, napasok ka naman dito, kabigin siya, diretso lang, atras na tayo. Kabig ka ng kaliwa.
Then gitna. Okay. Slow down ka. Okay, atras. Kasi nakita mo, pa, pwede sumabit sa side mirror mo yan kasi madikit ka dito. Okay, pakiramdaman mo lang yan. O, gitna mo naman, manibela mo. Gitna, gitna, gitna. Mali yung ginawa mo. Alam ba bakit mali yung ginagawa mo?
Bakit po?
Lal, kala mo, yes.
Ah, lalo kong inilapit.
Uh, no.
Okey po.
So, dapat yun, diniretso mo lang na konti at di, di naman siya sasabit. So, ngayon, kinabig mo na, papalo naman tong kanan mo, ano.
Ah, okey po. Lalo kong inilapit.
So, gaganito mo siya. Gaganito mo yan, ha? Para umiwalay lalo yan. Ganito ang pagkakabig niyan. No? Din gitna, ano?
Ah, okey po. Sige po.
Ano? So, kala mo pahiwalay yon.
Oh.
<laughs> Okay, so atras na tayo. Sige, go. O, lapit ka dito. Kabig ka ng konting kanan. Konting gitna. Yan. Diretso lang. O, gusto mo hiwalay, kaliwa. Kabig ka ng konting kaliwa, gitna. Yan. Then konting kanan, gitna. Okay. Stop. So, ulitin muli, mula doon sa dulo, papunta dito.
Hanggang dun. Okey.
Ah, sa baba tayo. So, pakiramdaman mo lang itong ano. Okay. So, steady muna. O, posisyon muna.
Steady po muna.
O, lapit-lapit mo muna siya dito sa guhit. Yan, malapit na. Gitna mo. Yan. Then, pasok ka dito sa kabila, sa kanan.
Ganun po.
Sige. Yan. Posisyon mo siya. Kailangan lang mag-slant pa. Okay. Then, nakaslant na, gitna mo. Then, malapit na sa guhit. Kabig ka naman pag ano. Pag nakita pantay, gitna agad. Okay. So, sige, dikit ka ng konti dito. Kasi di mo napadikit. Yan. Gitna, no? Ngayon, lalabas tayo. Diba?
Lalabas po, pasok.
O, slant ka ng konti lang. Slant, konti. Konti, slant pa. Konti pa, gitna. Then, slant pa konti. Gitna. Then, isa pang slant. Then, gitna. O, hintayin mo lang kung lumabas na. So, slant ka pa ng konti. Yan, gitna. Yan. Then, pag pumasok, o, kabig ka dito.
Kanan.
Kabig. Pag pumantay, gitna. Yan, no? Okay, then, pasok ulit dito. Go. Slant mo siya kagad. Kasi wala ka nang papaluan dyan, di ba?
Opo.
Yan, ganti pa. O, bawi dyan. Dandan, bawi. Pag nakita ang pantay, gitna. Gitna, gitna agad. Kasi laiwalay ka masyado dyan. O, mabagal lang yung sakyan mo, ha. Makabig ka ba dito? Dikit mo. Good. Then, labas tayo. Pagkabig ka, ganyan. Balik muna, gitna muna.
Kasi sa ah.
Then, balik uli. Then, gitna uli. Then, balik uli. Then, gitna uli. Hanggang sa makapasok. Pag pumasok na yung gulong, kabig dito. Kabig. Ayan, o, nahuli ka. Then, gitna. Gitna, up.
Oops, sumobra.
Sinabra ka. Yun. Yun ang maling ginagawa mo ay yung pag-ikot na sobra.
Okey. Okey po.
Kailangan mahabol mo, pag pumantay na mabilis ang kamay mo, papunta sa gitna. No?
Okey.
Okay, punta ka dito. Dikit ka dito ng konti.
Gitna, kabila, kaliwa, gitna. Gitna, gitna agad. Ayan, nahiwalay ka dito. Slow down ka. Slow down lang. Huwag mong babaguhin manibela mo. Okay, kailangan pantay kasi sinisecure mo dito itong side mirror mo. Pwedeng bumangga dito sa anong to, fuse box na yan. No?
Okay.
Okay. So, pasok, ano ka ba dito? Alalay ka ba dito?
Lapit na.
Gitna. Yan. Then, liwalay ka, konting kaliwa. Gitna. Okay. Diretso. Konting kanan. Gitna. Iyon. Okay, konting kanan. Gitna. Okay. Then stop.